Yan yung mga bebenta namin. Actually, nagtira lang kami ng konti para sa amin. Marami mga suot pa kami. Hindi ko alam kung magkano tatawaran tayo ni Boss Toyo. Actually, kailangan na kailangan lang talaga namin ng budget ngayon. Kaya kahit ibaba namin yung presyo, ayos lang. So tara, samahan nyo kami kay Boss Toyo. Let's do this!
Whamos Cruz, halos ibinenta na ang lahat ng kanilang alahas, pati bahay for sale na rin. May kinalaman nga ba sa pagpapaliposuction ng kanyang jowa na si Antonette Gail del Rosario? Halos masimot ang baul ng alahas ng social media personality na si Whamos Cruz makaraan niyang ibenta ang mga gold at diamond rings, necklace, bracelet nila ng partner na si Antonette Gail. Hindi na binanggit ni Whamos kung magkano niya naibenta ang mga alahas na naipon niya ng ilang taon. Ayon sa content creator, kailangan niyang dumiskarte ng budget dahil nasa ospital si Antonette. Meron kaming importante na paglalaanan at kailangan na kailangan talaga namin ng budget ngayon. Kaya samahan niyo ako at ibebenta natin ang lahat ng ginto at diamond namin, ani ni Whamos sa vlog. Idinagdag niya na magtitira siya ng konti para may masuot pa rin sila ng live-in partner. Inihayag din ni Whamos na sakto lang ang halaga ng pinagbentahan. Basta, basta nabenta siya. Di ko na sasabihin kung magkano presyo. Pero at least, nabenta natin siya dahil kailangan natin ng budget ngayon. Sambit pa niya. Samantala, itinitinda na rin ng social media personality ang kanyang three-story house sa Cainta, Rizal sa halagang forty-five milyon. Sa Facebook post, sinabi naman ni Antonette na ipinagbibili nila ni Whamos ang property nila sa Vista Verde dahil tumitingin sila ng bagong malilipatan. Reason for selling, bibili kaming bagong bahay. Huwag po tayo ma-issue, anya. Furnish ang bahay na mayroong mahigit limang bedroom na ang karamihan ay may ensuite toilet and bath, game room, basketball court, air-conditioned lanai at roof deck. Matatandaan kamakailan, sinimulan na ng social media personality na si Antonette Gail ang kanyang journey para maging hugis bigas. Sa Facebook, sinabi na Antonette, girlfriend ng vlogger na si Whamos, na magpapaganda siya hindi dahil sa dami ng nagbabody shame sa kanya, kundi dahil gusto niya. Mahal ko yung postpartum body ko. Pero since ang daming nagsasabi sa akin na lumaki na ako, especially mga body shame sa akin, like mukha akong balyena, ganyan ganon. Marami pang comments na talagang grabe sila mang shame, pero deadma. Ani ni Antonette. Giit pa nito, my body, my rules. Ibinalita naman ni Antonette na nakatakda siyang sumailalim sa Brazilian butt lift, isang operasyon para paumbukin ang kanyang buttocks.